Grabe ang kapal ng yelo niya, no? Yung kasama namin, hatid namin sa airport. Sinusundan lang <laughs> namin yung hila-hila niyang maleta. <laughs> Wala taxi matawagan, hindi kami makapag-taxi. Ay, grabe. Oh, grabe yan, oh. Wala kami makitang taong naglalakad. Kami lang. Ay, lamig. Sinusundan ko na talaga yung tapak ni Drive para hindi ako lumubog.